Magandang araw po sa inyo at welcome back dito sa ating panibagong video. Ang inyo pong napanood ang National Director ng Miss World Thailand kasama itong si Krishna Gravidez. So usap-usapan po ito dito sa social media dahil uh, napakabait po ng National Director dito sa ating uh, kandidata na si Krishna Gravidez. At mga kapolitika, uh, si Krishna Gravidez po ay uh, although hindi, hindi niya naman nasungkit yung corona ng Miss World twenty twenty-five, ay at least hindi naman siya umuwing luhaan dahil uh, nanalo naman siya dito bilang uh, Continental Queen ng Asia. Okay? So aside dito kay uh, Krishna Gravidez, representative ng Europe, Africa at uh, Americas. So dito mga kapolitika, ang nanalo po sa uh, Africa ay itong uh, si Ethiopia, sa Miss World Europe naman ay si Poland, sa Caribbean ay si Martinique, at uh, yung sa Americas, Brazil, at ang Miss World Oceania ay Australia. So sa Asia ay si uh, Krishna Gravidez. So overall mga kapolitika ay masasabi natin na itong uh, ating kandidata na si Krishna Gravidez ay hindi po umuwing luhaan. It's just that uh, meron na talagang nakadestino na winner itong Miss World twenty twenty-five, which is ito ngang si Thailand, at uh, nabanggit natin doon sa ating mga naunang video na meron ng mga senyales na kay Opal talaga ibibigay yung uh, crown. Actually, merong nag-leak sa social media na kung saan ay uh, pruweba na kay Opal daw ibibigay yung corona. So galing daw yun mismo sa uh, insider ng Miss World. Kung kaya nga yung buhok niya ay uh, nakaprepare na para sa corona. At doon naman sa mga nambabash dito kay uh, Krishna Gravidez at yung kanyang mga isinuot or yung kanyang uh, ayos dito sa Miss World twenty twenty-five, wala na po tayong magagawa mga kapolitika dahil kahit maglumpasay pa at kahit pagagawin ni Krishna Gravidez ang lahat ng kanyang mga kaya ay wala na po talagang uh, way para manalo doon dahil nakatadhana na talaga kay Opal ang crown ng Miss World twenty twenty-five. So sinasabi nga natin na nag head-to-head challenge sila doon sa Asia, uh, sa kategory ng Asia. So isa lang talaga ang mag-advance doon sa top four, either si Opal or si Krishna Gravidez. So kung uh, pina-advance nila si Krishna, so hindi matutuloy yung kailang plano na kay Opal ibibigay yung crown. So isa lang po talaga But to think na uh, nagustuhan rin, I think, itong uh, si uh, Krishna Gravidez ng Miss World. Kung hindi lang, kung iba lang yung uh, way nila mga kapolitika ng pagpili ng top four, hindi lang by continent, ay sigurado po tayo na pasok sana sa top four itong si uh, Krishna. Mas maganda yung placement niya doon. Then ipinanalo nila si Opal, so pwede yun. Pero dito kasi ay talagang uh, isa lang sa Asia and Oceania yung um, mag-advance doon sa top four. So yun po ang naging setup. Okay, so wag na po nating i-bash itong si uh, Krishna Gravidez. But uh, makipag-celebrate at i-congratulate na lang po natin siya sa kanyang uh, napanalunan dito bilang uh, Continental Queen ng Asia. Okay? So yun lang po ang ating update at mga kapolitika, ano po ang inyong maging reaksyon dito na kung saan ay uh, narangalan itong si Krishna Gravidez bilang Continental Queen ng Asia? Mag-comment down below at huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe na rin kayo para updated kayo sa ating mga latest issue.